Ito po ay inner fairings ng Vespa. So ayan, sumemplang, nagkaroon ng basag. So aking ire-repair yan. Gagamitan ko lang ng Mighty Bond at bulak at aking ding hihinangin ng soldering iron. So pati yata itong uh, fender niya sa unahan ay nagkaroon ng konting uh, galos. So ayan, gagawa natin ng paraan. At ito namang buka, ayan, nagkaroon ng U P. Yan ay aking uh, ibabalik sa pamamagitan lamang ng kahoy, no? Tutulak ko lang yan. So ito na yung inner fairings niya, no? Hindi ko na lang naipakita sa inyo ang pagre-repair. May nagawa naman po akong video niyan at nai-upload ko. So dito ay pakikita ko lang sa inyo kung paano ko i-repaint. Ayan, katulad niya, yung gasgas. Ayan, tatanggalin ko nga muna yung sticker. Ayan. At dadamay ko na rin itong, ayan, yung uh, cover ng muffler. May mga gasgas din. So pati itong sa may uh, step, no, stepping board. Ayan, nagkaroon din yan sa may bandang ilalim. So malalalim ang tama, kaya need itong i-primer muna, then mamasilyahan. Sa pagtatanggal po ng sticker, para hindi mahirap itong angatin, gamitan po muna natin ito ng blower or heat gun para lumambot po yung dikit niya. Ang side fairings nga pala ng Vespa ay yero, no? So, kaya ito ay sasagarin ko na sa lihang one hundred twenty grit. Puputpurin na to at ilalabas na yung yero. Kaysa ito ay masilyahan pa, mas maganda na kung makakaiwas tayo sa masilya. So, uh, mas magandang lihain ng magaspang ang yero, then applyan po ito ng primer. Sa pagliliha po, pwede po nating uh, lagyan ito ng dishwashing liquid. Malaking bagay po ito upang malinis po ng husto yung ating bubugahan. Magaspang po yan para maganda kapit ng primer. Pagkatapos pong maliha, masabo ng dishwashing liquid, mabanlawan ng tubig na malinis, then patutuyuin po itong mabuti. Then bubugahan na po ito ng primer. Ang ginamit ko pong primer dito ay Gilder Epoxy Primer Black. Mas maganda po kung magbubuga po tayo ng primer ay mainit po ang panahon. Mga uh, two to three coats po hanggang sa uh, pumantay na po yung primer doon sa pinakakulay. So, dito po, bago po tayo magbuga ng base coat, ang gagawin po natin dito ay lihain po muna natin yung primer ng four hundred to eight hundred grit hanggang sa ito ay kuminis. Then, pag ito ay sigurado na tayong makinis, nalinis na po, no, yung ating primer, bubuga na po ito ng pinaka-undercoat. May undercoat pa po ito na urethane white para lumitaw po yung kulay ng ganda ng red. Kasi pag ito po ay inirekta natin na naka-primer lamang, hindi po lalabas yung ganda ng pagkapula. Mangingitim po yung pagka-red niya. Kaya need pa muna itong lagyan ng undercoat na urethane white. Dito ang ginamit ko nga palang urethane white ay Ansal Urethane White. Dito po ay naka three coats po ako ng urethane white. Basta ang laging meron po tayong fifteen minutes plus off o interval bago po tayo mag-recoat. So dito po, uh, after pong matuyo ng undercoat na white, pinasadaan ko po ito ng lihang one thousand grit. Wet sanding po. Then kapag ito ay pantay na at makinis na, bubuga na po natin ito ng urethane red. So mga three coats din po ng red hanggang sa mapantay po, no? Then ganun din po ang proseso. Uh, mag-plus off lang po tayo ng fifteen minutes bago po tayo mag-recoat. Sa pagbe-blend po ng kulay ay may iba-ibang pamamaraan, no? So ito, ito yung pinakatama niya, no? Ang i-blend ko lang dyan ay yung red. Kasi kung hindi siya sakto sa kulay, at least ang ito isosolid natin, no? Yung tinimplang color, then pahapyaw, panipis, pabanishing, pati dito pabanishing, dito pabanishing. So ngayon, ang iniiwasan natin dyan, kung magkaroon ng uneven shade o kulay, ay hindi mapapansin to sa mga duktungan. Ayan, sa mga duktungan. Yung may mga kapartner.
Para pagta-top coat ay lalahatin ko na. Kaya naman para mas uh, makakasiguro tayo na hindi magmamapa. Minsan kasi pagka hindi maganda yung pagkaka uh, blending ng ng pagkakabuga ay nagkakaroon ng mapa. Ayan, parang ganyan, no? Oh. Ito yung niliha ko na ng uh, one thousand grit. Lahat yan, niliha ko na para pag top coat. Pero ito ay bubugaan ko pa ulit ng red. Ayan. Kakapalan ko na dito sa niritoke. Then, pahahapyaw na o pabanishing. Tapos ito, kaya ko mga nilagay na ng tape sa bawat boundary ay para bubuin ko na yung top coat niya. Pero ang red hindi na. Ang red hanggang dito lang. Pero yung top coat, lalahatin ko na, kaya naman. So para mas uh, pantay talaga, makasiguro tayo. Pero pwede sanang i-blend lang yan. Dito lang din ang top coat. Dito bubugahan ng thinner na may konting top coat. Pero dahil kayang-kaya naman i-top coat lahat dahil maliit at may mga duktungan, so mas magandang i-top coat na lahat para mas masigurong pantay. So ang gagawin kong buga dito ay dito solid pero panipis. Pati dito panipis. Pag sigurado na po tayo, pantay na po yung red niya, bubuga na po natin ito ng top coat. Ang gagamitin ko pong top coat dito ay Hipik four hundred S Titanium two K Clear. So ayan, uh, mist coat lang po muna yung first coat ng uh, urethane top coat para hindi po siya magkaroon ng pinholes. Papakapitin lang po muna natin. Then sa second coat, doon na po natin i-semi full coat. Then yung third coat ay full coat na. So pwede tayong uh, mag-minimum of three coats po, no, sa top coat. Pero kalimitang ginagawa ko po pag ako po ay nagta-top coat ay minimum of five coats para kung sakaling magkaroon ng mga diferensya ay pwede pa nating mahabol sa liha. Then ibabapping po natin. Yan po yung advantage ng makapal po ang top coat.
Pagkatapos pong mai-final top coat, ayan, lilihain po yan ng two thousand grit para ibabuffing po natin. Ayan, fine po yan. So, wet sanding din po, no? Sa pagliliha, uh, ingat po tayo kasi ito po ay ating ibabuffing lamang. Huwag po natin ganong ididiin ang pagliliha. Baka masugatan po yung mga kanto. Yung mga kanto po kasi ay napakaselan. Yan po ang unang napupudpod. Kaya sa pagliliha po ay smooth lang po, no? O yung swabe lamang. Huwag po yung padalos-dalos. After pong maliha ng two thousand grit, lalagyan ko lang po ito ng rubbing compound. So ang gagamitin kong rubbing compound ay C three Cream Zone Black. So ayan po, ang laman po niyan ay kulay ivory. So ito naman po ay water-based, hindi po delikado sa balat o sa ating mga daliri. So pwede po natin itong hawakan. Then ayan, gumamit po tayo ng buffing machine. Pero kung wala po tayong buffing machine, pwede po natin gamitan ito ng basahan or microfiber. Pwede rin pong bulak. So ang gagawin lang po natin dito ay pag-apply po ng rubbing compound ay i-buffing po natin. Ulit-ulitin lang po natin hanggang hindi po natatanggal yung gasgas na pinagdaanan po ng liha. Basta po ulit-ulit lang po. So kung wala na at na, napantay na po yung mga pinaglihan, lalagyan na po natin ito ng wax.
Kung sa tingin nyo po ay okay na, a-apply na po natin ito ng wax. Dito po ang gagamitin kong wax ay turtle wax. So, pupunasan lang po natin yung surface. Then, kumare ay patuyuin lang natin ng mga ilang minutes. three to five minutes, okay na po yun. Then, uh, pupunasan po natin ito ng uh, cotton or microfiber kung wala po tayong buffing machine. So, ang wax lang naman ay, ay mas sasensya, no? Ang purpose lang naman ng buffing machine ay mapakinis siya, mawala po yung mga gasgas na dulot po ng liha. So, sa pagwa-wax, uh, sigurado na po ito na makinis na po. Ika nga ay wala na po itong mga guhit, no, na galing sa pagliliha. Ang wax naman ay ang purpose lang ng wax ay kumintab ito, maging shiny ng gusto at dumulas. Sana po ay makatulong sa inyo ang video kong ito at kung ito po inyong nagustuhan, baka pwedeng makahirit naman po ng isang like dyan. At para naman sa mga bago pa lang sa aking channel at hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para ma-notify kayo at updated po kayo sa mga video na aking ina-upload. Hanggang dito na lang po. Muli po ang inyong lingkod, Da Hustlers T V. Thank you for watching. Keep safe and God bless.
Pogi eh.